Hello guys. Tingnan nyo tong nangyari sa San Miguel. Oh. Paano pang tataba ang baka dito nyo? Ay, wala nang damo. Puro lupa na. Ano? Pangkakainin nila. Hmm. Pati lupa, kabkab. Grabe. Sana umulan na. Tingnan nyo. Ah, lupa. Buti na lang merong ganyang mga dahon ng akasya. Yan. Pero kalimitan ng mga baka, iba hindi nangangain. Okay sana kung nangangain lahat. Ano? Grabe, wala nang damo. Ah, puro lupa. Ngayon lang ulit nangyari to. Tingnan nyo. Wala ang makain. Lupang lupa na. Ano? Tingnan nyo guys yan, oh. At wala na. Yung mga baka na wala na. Wala. Puro lupa. Ayan ang pagminsan ang na mga dahon ng akasya. Ang ganda ng ibon, no? Okay guys.